Halika na. Ihatid na kita kung saan ka pupunta.
Ay, hindi na. Kaya ko na. Nahilo lang ako.
Hindi. Taas pa ng araw, oh. Hindi mo na kaya maglakad. Alam ko magkaaway ang pamilya natin, pero huwag mong masamain ang pagtulong ko. Gusto ko lang siguraduhin okay ka. Wala akong hinihinging kapalit. Gusto mo ba sa ospital na kita dalhin?
Ay, hindi na. Doon na lang sa eskwelahan. Nahilo lang naman ako.
Kasi naman, eh, ba't ka nagpagutom? Hindi naman sa nakikialam ako, Lumeng, pero tumatanda na tayo. Dapat inaalagaan natin ang mga sarili natin. Dapat huwag kang nagugutom. Paano kung nung nahilo ka kanina may masamang loob na nakita sa'yo? Siyempre mag-aalala pamilya mo. Bakit ba hindi ka tinutulungan ni Isagani?
Nasa Maynila na si Isagani, doon na siya nagkukolehiyo.
Oh, talaga? Congratulations, ha? O, kita mo, si Isagani nasa Maynila. Tapos siyempre si Felix, busy rin. Kaya kailangan naalagaan mo talaga sarili mo. Kasi mag-isa ka eh.
Hi, bayad po.
Dito na lang ako.
Sigurado ka bang kaya mo?
Oo, kaya ko na.
Huwag mo nga kalimutan yung cooking class, ha?
Oo, pupunta ako doon. Nangako naman ako, di ba?
Sige.
Si Robert at Lumeng. Akala ko ba, magkagalit sila. Eh, ba't magkasama sila ngayon?
Oh.
Hindi naman ata. Mukhang malapit na nga ulit, oh. At mukhang itong si Lumeng eh, hinatid pa ni Robert.
Sige.
Talaga lang ah.